Welcome to Sikat Story.
Meme Vice, kinulit na naman si Kim Chiu matapos mapanood ang isang interview nito. Kapag usapang kimpau, ang bilis magbago ang aura ng aktres. Kaya nga laging sinasabi ni Meme ay napakarupok ni Kim Chiu. Ang bilis maasar at mapagtripan sa showtime. Aminin natin, simula na maging bahagi ang aktres sa programang ito, mas naging buhay na buhay ang showtime. Nagsama-sama ang mga matataas ang energy. Nakaka-good vibes din kasi ang malakas na pagtawa ni Kim Chiu. Lalo na kapag nagsama din sila ni Anne Curtis. Samantala, kasabay ng palagiang pagkasikat ng Showtime, non-stop din ang mga projects ni Kim Chiu, kaya halos 2 araw na itong absent sa show. Ayon nga sa mga komento, binabati ko ang kimpau sa napakaganda nilang mga proyekto. Sa Linlang pa lang, hindi na sila makabasag pinggan sa husay. Lalo pa akong humahanga sa What's Wrong Secretary Kim. Kuhang-kuha nila ang kilig ko, kaya ito ako ngayon, napapangiti kapag kimpau ang topic. Ayon pa sa isang komento, aminin nyo, pinagpapala ang kimpau kahit bago pa lang ang love team nila. Hindi pa nakakaisang taon, pero ang blessing ni Lord ay walang tigil. What more pa kaya sa mga susunod na taon? Marami pa silang proyekto na pagdadaanan. Hindi pa sila nagkakaroon ng movie o mga pelikula. Isa iyan sa hinihintay ng lahat, ang mapanood sila sa sinehan at dumugin ng mga fans. Bilang isang KimPaunatics, forever ko silang susuportahan at mamahalin. Deadma sa mga negatibong naririnig, ilan lang yan sa mga komento. Anong sa inyo rito? Totoo kaya ang naging reaksyon ni Meme Vice sa interview ni Kim Chiu?